Scooter. Yeah, murag wa ba?
Grab ka,
Don't worry. Sunod ako nimo. Hello, no.
Kuya kayo.
Orangeville National Winner.
Tingnan mo.
Orangeville. Orangeville. Asa ka pital tayo din? Orangeville, Ontario.
Oh, 1 kilometer. Mo right turn ta sa mo right turn.
In 800 meters, right turn onto Buena Vista Drive.
Oh, Buena Vista, nata sa Buena Vista.
Helicopter, oh.
Doon sa Carmen. Helicopter orange ko lang.
Yellow pa.
Buena Vista, Bohol. Buena Vista, Bohol, Canada. Oy, adi Buena Vista, adi Buena Vista.
Dire ba syudad-syudad dire na.
Wala na dire lagi na ilang way dire. Yan dire. Ano ba dire?
Sabi ko makita ko mga
Yung kita diri lagi. Oh, dito mo sir.
Di ko.
Ah, karet ang sundon kay mo parking mo sa kuan. Kakahuyan na din lagi. Camping na pod mi. Kaduha na ning camping. Second camping naman eh. Nainit kay.
Sus, kapita kami ko sa nga eh.
Okay ra sa. Asa kita ni?
Unahan pa naman. Ay, teka pa, teka pa. Bawal eh.
Yeah.
Bawal eh.
Wrong way.
Bawal.
Sir.
Bawal eh.
Close. Okay ra. Park, park, close, close, slow. Dire babaw. Dire may wrong way. Dire sakto. Park gate close at slow. 10 PM. Oy, sa man sa lapitan eh. Sugpanan man.
No.
Kahuyan man eh.
Kasi tawagin ko si Jing ko no.
Sunod na to rin kuan. Oh, sa lapitan eh.
Hindi pa ba?
Sino kami panig? Sino kami panigan dito? Kuranan ra na.
Sabi ko, kailan ako siya?
Sara kita. Na. Kuha?
Yeah.
Oh. Hello guys. Hello mga ka-amazing.
Pang ano man eh. Nana.
Mga ka-amazing.
Oo, sakto. Awan.
Okay, mga ka-amazing. Kami sa Orangeville mag camping, fishing, fishing bro. Mag fishing eh, pero way pasol, way pasol at rad, rad, may rad. Pero pwede sa mga kauban nga may rad, pero way kuha. Pasmo meron kaya wa may kuha. Pasmo. Wa may kuha. Luto ni ko tanan ron. Mag-grill naman eh, mag-grill. Kaya wa may kuha, way isda. Nay isda pero burod, burod ra.
Dugal ko.
Bot mi sa kuan. Fishing area sa may Orangeville. Hello. Hello. Ito, Orangeville. Ito yung ano nila, Island Lake Conservation Area. Ano, guide, ano, ilang kuan, ilang map. Oh, did you know? Support the park. So na ka? Hours operation. Hours operation lang Monday to Friday, 7 to 9 p.m. Mo ni. Mo ni agianan ba sod? Uy, sa man ning Ditso mo lagi.
Uy, kayo. Mo ni.
Oro day. Island Lake Amphitheater. Amphitheater. Asa ta nito oh ah.
Oh, KJ.
Kita na niya.
Oh, tuloy ta.
Dire siro.
Ay, ato tulay ta.
Ha?
Tulay ba?
Dire agi siro ta iri, iri.
Ay, may bato na tayo.
Asa mo ana magi? Na? Tawag tawag sa kanila. Asa dapit sila. Mo ni? Tinaw no? Tinaw? Ha?
Ah, para
Ah, taras. Kadas ba kadas? Basak. Ano ilang
Dong ta sa paddo ni pa.
Oh, bridge nila. Oh.
Kita mo dong ani kita rice na.
Nindot na kaya bridge na. Dalan sa lang oh, kita. Lang.
Ah, kanan eh. Ah.
Ano na?
May kanan eh. Sige, sige, sige. Oh, oh. Ya, dito sila.
Yung mga ginabit mo.
Sila mag-program dire. Anak sila mag-program, no? Ay, tara di sila oh, to ah. Tara to ah. Sila ni kalingkod dire di ay.
Lami lang ano pa na. Ano pa na?
Ah. Ano?
Eh, ano na lang.
Oh, pwede. Sa ka di malunod, no? Ah, dito pala kayo. Saan na si Rogar? Sa pising sa saan? Umalis doon.
Ako, umalis ako mga before 10, tapos tumambay sa McDo, tapos pumunta dito. <laughs>
Ano gawa mo?
Yung sakyan, mga bus.
Malaki? Marami na? Ha?
Puro maliliit.
Pa.
Ano binabalik ko muna yun?
Hinuli, kinukuha nila.
Oh, nakuha ang laki ko.
Mga sunfish.
Laki ba yan?
Oo, ano.
Oh, di, ano ka yan?
Hindi dala yung
Lakarin mo yan doon sa gitna.
Wala mo na license yan.
Dito, dito?
Fishing license.
Ah.
Magbabayad ka.
Kano ba ba ibig sabihin?
Nasa 50 lang.
Ha?
50 lang siguro.
50? Isang taon?
Isang araw.
Yung 50, bilhin ko lang isda doon sa ano.
<laughs> I know.
Umababa lang yan. Walang isda dyan.
Ha?
Walang isda dyan.
Wala nga.
Doon sa gitna yung gitna siya. Sa yung ibang lugar doon, dito sa kabila.
Punta ako doon kanina eh.
Wala rin? Magdala, susunod, magdala tayo ng net.
Ubos na yung isda dito.
Magdala tayo ng net ba? Yung malaki, parang sa dagat.
Doon dapat sa dulo.
Ilaglag natin doon sa gitna. Dan! Ano? Okay na? Meron na?
Wala. Pang prito lang.
Ha?
Wala.
Pamprito?
Dito ka, oh.
Saan?
Dito yung huli ni Roger, oh.
Laki?
Ano pa ta?
Saan ba?
Oo. Wow, tilapia kurma.
Parang tilapia lang ah. Ano isda ba dyan?
May maliit.
Maliliit lang.
Maliliit. Ayun oh. Oh, tignan mo, ang dami na doon oh. Sa bait ko na. Ah, ayaw kagatin oh.
Hindi, malaki yung ano mo, taga mo.
Palitan mo ng maliit. <laughs> Ano?
Hindi makain.
<laughs> Hindi makain.
Palitan natin, pre.
Palitan natin.
Oo na, walang huli.
Laya, ah, dahon laya. Excuse me. Gago ka. Sa anghel yan. Binili ko, ano na lang, 12 na lang.
Saan, saan, saan?
<laughs> Ay, yung ano tawa, yung last year ba yan?
Ah. Alala ko yun sa may ano.
Di na hugasan bro, hugasan ba na?
Hinugasan na sila.
Udah, sa tindahan.
Sa may malayo
Kaon lang ako.
Eh, dito na asin.
na malapit sa may ano yun eh.
Kunin ko na yung taba.
Ha?
Sa may paro yun, di ba?
May kutsilyo, ha?
Huwag mo kunin yung taba kasi
Ah, so huway ro pa.
kasama.
Hindi. Ako nga maghahatid sa kanila dun eh.
Sa party.
<laughs> Oo.
Ah, layo.
Sa Scarborough.
May pipick upin pa yung kapatid.
Ah, pick up yung kapatid.
Oo, yung kapatid ni Glenn.
Sabi yung ano? So, hindi kayo kakain?
Ulam na.
Oh, maglitson dito. May litson tayo dito.
Hindi naman siguro on time yun. Ah, sugaw eh.
Amphitheater event.
Oh, tapos ganitong oras wala yan. Kaya kahit anong tapon mo dyan, di yan kakain kahit dito.
Hindi, dito.
Ah, dito?
Oh, madaanan mo. Nakuha na kayo?
May malaki doon.
Saan?
Picture mo lang. <laughs> Namatay.
Namatay.
Yan? Yan, ano?
Meron doon eh.
Pwede.
Ano yan? Ano yan?
Gloves lang, gloves.
Oh, gloves.
Lutuin na yun.
Namatay pero tingnan. Dito na kami, may upuan na kami dyan.
Pero tinago.
Dito lang, papakita ko. Pero namatay.
Pwede, di lutuin yun na.
Bakit? Namatay na eh.
Bawal na ba? Bawal na yun.
Eh, may nakakuha ba? Tapos
Oo.
Ah, wala na yun. Pagbaba ko.
Doon sa Erin Mills, na nagpipishing, yung mga fisherman, pag nakakuha, i-release lang kahit malaki. Alam mo sinong kumukuha na fisherman, pero yung may iba, mga Vietnamese, kinukuha na bro, dagko kay bro, salmon. Laki salmon, kinukuha. Na pag malaki na poison, poison. Wala na kinain.
Ay ka. Oh, oh.
Diary, oh, tapos oh.
Ha?
Diary. Lakas makuha.
Oh, lapit na.
Dito sa Canada, mabilis mag-dry.
Ah, galing Tim Horton to?
Ha?
Galing Tim Horton?
Kaya wala naman nata to.
Hindi pa natin lahat, ha?
Di ako nalilipat din na kayo.
Kape, kape, kape muna.
Parang may gout na nga ako. Tayo ng pao.
Dito na nata lang tayo. Kunin na.
Oh, kape muna, kape.
Sobrang kailangan.
Okay, lahat dyan.
Bawal ata na.
Yan o. Uy.
Ayan.
Dito, ito gamitin mo.
Wala nakaupo dun.
Hindi, ano to eh. Canada Dry eh.
Ah, Canada Dry ah.
Para makaupo din yung
Canada Dry.
Sa mapingan, Tagalog lang. Sa maganda, gulang.
Ha?
Parang single pero kasal.
Kaya ni Kevin, nandun kanina, nakapayong. Sabi ko, ito ko yung hotel ba? Doon ang punta, baka makita mo. <laughs> Doon sa park. Park 3. Dito. Okay.
Ako, karating ko lang, tapos doon pa.
Napakahirap. Napakahirap tawagan.
Ay, nag-enjoy ako ng fishing eh.
Sana ito binigay mo number niya. Commander mo.
Commander na.
Sa inyo, no, Tagalog, no, tawag misis. Sa kami mga Bisaya, tawag kami sa asawa namin commander. Sa Tagalog talaga yan, misis. Bisaya, commander yan ba? Sabihan nyo na sa tuwan. Ay, wala ka na.
Kuya ko yung nahuli nila Kevin.
Ha?
Umaga sila 5:30 pa lang eh.
Sabi, nangihingi na ako eh.
Ano, busog na yung ano, mga
Ito yung mga bata tuhod.
isda.
Yeah, mga bata mo tumamag
Ayan, tawagin mo na, magkain na tayo.
Ano yung bata?
sa Mga anak ko hindi nasa.
Pupunta na.
Gusto ko matala, magtagalog. Hindi mo Tagalog dito. <laughs> Ha?
Ilocano, hindi lang sa salita namin.
Salita lang yun. Mabuti, maintindihan niyo yung Ilocano din.
Hindi yung salita. Tagalog.
Yung iba, sino yung iba?
Ayos ka na.
Bro, lapit ng asin, Malayan.
Tama yan, pre, no?
Buti hindi ko sinira kanina.
Putang ina mo, sisirain mo, pre. Bigay mo na lang sa akin, pre.
Ano?
Gusto may tago mo na, pre.
Mamaya, mamaya. May ice dito, may ice oh.
Bro, di ba nihilaw, bro?
Ayun oh, ice oh.
I don't know why, but I was sitting on the top of my water. That's your problem. It was that was no, it was you. You're the I was
Ay, ito nila.
Yung ano?
Someone tackled it, but it's impossible.
Mayroon na.
Ay, hindi mo nila yun.
Gusto ko sumama kanina, pero ito mga
Tama rin pa.
Ito, hindi. Anta na. Ako lang.
They're just Ito, lagyan na lang. Kahit ba, laki. Oo. Kevin, ang laki, no? Ba't isa dito?
Ah? Barbecue. Ah, Rogar. Intestine, intestine.
Bawal sa lahat.
Yo. Kaya marami dito masaya sa ano ngayon eh. Yung mga taga-US. Kasi dito. Leo, kain na.
Oh, tato dito. May kutsara dito. Tinidor eh.
Ay, di mo lang. Kasi pag umambon man, di na ako pupunta sa ano, dito. Kasi may golf kami ngayon, may golf event kami. Tapos meron mga prize.
Pupunta kayo sa picnic nila?
Dinala mo yung bata doon. Pang bata kasi yun.
Oo?
Hindi. Ah, alam mo ba?
Ito naman pre, yung call mo.
Maganda yun, pang bata yun.
12 years ay 11 above eh.
Sasakay daw sila Damien sa may tubig, tapos tatamaan mo daw ng bola. Ibabalik daw next year. Meeting namin kahapon.
Ayoko na. Basta ang sama sa din yan talaga.
Ay, yun, samahan mo.
Yung kaibigan ko, nagalit sa kanya, tuwang-tuwa. Sabi niya, "Good job. Good job, good job."
Next year daw, ibabalik yung baseball.
Son. Rosie, Rocky. Aroro. Bangs. Kita mga abang ini. Kita mga abang ini deh. Oh, kano. Kayaks only. Maximum length 1 per bank. Abang kayak na lang. Ito mga abang. Ito.